Patuloy pa rin po ang inyong pagsubaybay sa palatuntunang CMNPilipinas. Napapakinggan pa rin tayo live nationwide via satellite at sa mga himpilan ng radyo ng Catholic Media Network sa iba't ibang lalawigan sa ating bansa. Araw po ngayon ng Biyernes, ika-10 araw sa buwan ng Mayo. Ako po ang inyong lingkod, si Ariel Ayala. Sa atin pong mga balita sa araw na ito ng Biyernes, unahin natin ang pag-ulat mula naman sa himpilan ng CMN mula po naman sa Occidental Mindoro.
CMN Live Nation.
Junard Acapulco, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Sir Ariel. Magandang araw, Pilipinas. Isang makasaysayang aktibidad ang ginanap sa mga bayan ng San Teodoro at Baco dito sa Oriental Mindoro. Ito ay ang pagdeklara ng Stable Internal Peace and Security o SIPS na dinaluhan ng 203rd Infantry Bantay Kapayapaan Brigade, 76th Infantry Victrix Battalion, Police Regional Office Mimaropa, LGU San Teodoro at LGU Baco. Ang pagdeklara ng Stable Internal Peace and Security o SIPS ay nangangahulugan na ang dalawang bayan ay tinuturing na cleared, walang insidente ng karahasan at malaya sa impluwensya ng komunistang grupo. Ito ay nagpapahiwatig ng suporta ng mamamayang Mindoreño sa ating pamahalaan sa pagnanais na mapanatili ang kapayapaan at pagsulong ng pag-unlad ng pamumuhay. Pinangunahan ang seremonya ng mga punong bayan na sina Honorable Salvador P., Mayor ng San Teodoro, at Honorable Alan Roldan, Mayor ng Baco, at Mrs. Maria Victoria Del Rosario, Career Executive Service Eligibility Provincial Director, DILG Oriental Mindoro. Dumalo sa okasyon sina Brigadier General Randolph Cabangbang, Philippine Army Brigade Commander, at Lieutenant Colonel Randy Galisa, 76 Infantry Victrix Battalion Commander mula sa Philippine Army. Dinaluhan rin ito ng kapulisan na sina Police Lieutenant General Roderick C. Armamento, Commander Area Police Command Southern Luzon, Police Colonel Samuel De Lorino, Provincial Director ng Oriental Mindoro Police Provincial Office, at Police Colonel Arvin Molina, Deputy Regional Director for Operations, Police Regional Office, Mimaropa. Ang nasabing aktibidad ay isinagawa sa pamamagitan ng paglagda sa isang Memorandum of Understanding o MOU na naglalayong paigtingin ang kolaborasyon ng lokal na pamahalaan at sektor ng seguridad upang panatilihin ang kapayapaan at kaayusan. Ito ay magiging daan tungo sa mas lalong pag-unlad ng ekonomiya at pag-usbong ng turista sa mga naturang lugar. Mula dito sa Oriental Mindoro, ako si Junard Acapulco ng DZSB Spirit FM Calapan City, reporting live para sa CMNPilipinas.
CMN Live Nationwide.
Maraming salamat, Junard Acapulco. Mula po naman sa himpilan ng DZSB ang Spirit FM, CMN Calapan, Oriental, Mindoro. Samantala sa